Pinakawalan na namin yung heritage chicken. Kaso lagi silang nakaabang dun sa may pintuan. Gusto nila pumasok. Sige nga, kung bubuksan mo yan, papasok sila. Parang gusto nilang kumain ng ano eh. Yung toyo. Toyo. In Ilocano. Alis ka dyan, Lolo. Papasok sila. Kruk, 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 kruk.
Mansuyo sunan dagem, mangisimpa sinan nemnem, siya lang ayos di danom, may mayat si dengdengen. Umisem ka ay gayem, tadimen nemnemen, problema sa sesemsem, ipadayaw mo sandagem.
Sinubukan pakawalan. O, ayaw na lumapit.
Kansyon, ilak sinan
Nakikiramdam. Pumunta doon sa kabilang bahay. Doon, sa taas. Ngayon, bumaba naman sila. Narinig yung tawag.
ulaw,
Kaso ayaw lumapit doon. Mukhang hindi pa gutom eh.
gaw, ornos kapya kumay lumsaw.
Sige nga, kung mapalapit mo. Ayaw lumapit sa'yo, siguro umalis ka dyan. Baka sakali. Takot sa tao. Dapat ano, marunong sila umuwi. Dahil alam nila yung ano, yung bahay nila. Ngayon lang lumabas eh. Yun, na-familiarize na sila sa bahay na yan. Sa kulungan nila.
Tatangadem payet
Mga native yan eh, heritage. Pinakawalan na para makakain naman sila ng ano, ng mga kung ano-ano lang dyan, anik-anik, mga damo, ganun.
didigra
Kaso, pag tinatawag, ayaw na lumapit.
yan makauway,
Mukhang nabusog na yata sila ng mga ano dyan, erek-erek.
musuway.
Kung ano man yung nakakain nila dyan sa kabila. Maraming matutuka kasi doon.
Nemnem, siya Lang ayos di danom, maymayat si dengdengen.
Oh no, hanggang dyan na lang kayo.
Dungdung ay si dung ilay, insinaliduma ay.
Kita ba? Ako di ko kita. <laughs> Inaano ko lang, tinatansya.
Dungdung ay si dung ilay, insinaliduma ay.
Hindi pa yata nila alam yung ganong tawag. Kasi hindi naman sila tinatawag nung nakakulong sila. Basta binibigyan lang ng pagkain.
Umisem kagayem, kadim menenemnemen, problemas kasesemsem, ipatayaw mo sandakem.
Baka ano rin dyan, Lolo, babalik din dyan. Buksan mo lang yung ano, pintuan. Ay, nandun yung pato, ano. Lumabas din yung pato kanina pero marunong bumalik. Sige nga, tingnan natin kung saan sila matutulog mamaya.